Ito yung electric kettle na hindi mo na kailangan magpainit ng paulit-ulit. So eto nga, mga mare, at i-unbox ko lang muna tong bago kong electric kettle from Zolele. Siguradong another budol na naman nga ito sa mga team puti at sa mga aesthetic mommies natin dyan. Tingnan nyo naman kasi, mga mare, napaka-elegante at napaka-retro ng kulay at design. Stainless steel na tong loob niya kaya hindi maglalasang plastic yung pinapakuluan mong tubig, tsaka safe na rin siya for drinking water. 1.5 liters capacity na rin nga pala tong, mga mare, kaya marami ka na rin mapapakulong tubig dyan. Madali lang din naman siya gamitin, ipe-press lang tong boil and then maghihintay ka na lang dyan na ma-reach niya yung 100 degrees Celsius. At eto na nga yung pinaka-best part sa kanya, mga mare, pwede siya i-keep warm at pwede kayo mamili ng temperature kung gaano kainit niyo siya gusto i-maintain. Meron kasi siyang 6 levels of temperature at dahil ipangkakape ko nga to, kaya ayan, at isinet ko lang siya sa 85 degrees Celsius. Para anytime nga na gusto mong magkape o meron kang biglaang bisitang dumating, eh meron ka na dyang nakareding mainit na tubig. Grabe, mula dito sa takip, sa handle, sa body niya, at pati na rin tong LED display niya sa harap, eh sobrang bet na bet ko talaga. Ayan pala yung mga specs niya at alam ko bet mo rin to, mare, kaya yung link nito ay lalagay ko na lang din sa comment section saka dyan sa yellow basket.